Tulong ng isang international organization ang mga teknolohiya at bagong pag-aaral para sa pagsasaka. Yan ay para mapamura ang produksyon na susi sa mas murang bigas. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Mula sa mga makabagong teknolohiya, pag-aaral sa kondisyon sa pagtatanim, at pagbuo ng mga bagong binhi. Ilan lang yan sa higit anim na dekada ng ginagawa ng International Rice Research Institute o I R I sa Los Baños, Laguna. Nasa apat na pung ektare ng lupain ang ginagamit nila para sa mga eksperimento at trial dito. Gumagamit na sila ng mga makabagong teknolohiya rito, gaya na lang ng drone na nagsasaboy ng fertilizer sa mga pananim. Kaya rin itong matukoy ang mga lugar na mas kailangan ng pataba. Meron ding tinatawag na transplanter. Isa itong maliit na sasakyang kaya magtanim ng mga binhi. Tatlong hilera agad ang kaya nitong tamnan sa isang ikot lang. Pero sabi ng I R I, hindi nito layong palitan ang mga magsasaka.
Hindi naman technically palitan, but bigyan ng ah, tulong yung mga farmers, especially ngayon na mataas yung population ng Pilipinas ah, or ng buong mundo. So it will really help to ano to produce more.
Siyempre, nariyan din ang pagbuo nila ng mga binhing kakayanin ng pabago-bagong panahon. Sa unang tingin, hindi mo akalaing parte ito ng kanilang trial, lalo't lubog nga naman sa tubig. Pero sa ilalim niyan, may mga binhing nakatanim na tinetest ng I R I kung tatagal ba sa baha sa loob ng tatlong linggo. Malaking tulong daw ito para sa mga bansang gaya ng Pilipinas na karaniwang binabaha at nasisira ang mga pananim. Meron ding mga binhing palay na ginawa para tumagal naman sa El Nino. Gumagamit sila ng mga chamber na ginagayang kondisyon at klima sa isang lugar para makita kung mabubuhay ang binhi bago ipamahagi. Lahat ng ito, layong makatulong ibaba ang gasto sa produksyon sa kada kilo ng palay ng mga magsasaka. Tingin ng National Economic and Development Authority, ito ang sagot para tuluyang mapababa ang presyo ng bigas. Lumalabas kasi na sa produksyon pa lang, halos doble na ang gastos ng Pilipinas kumpara sa ibang bansa.
The only way to lower, uh, to get lower retail prices is to uh, lower the cost of uh, production per kilo. Okay, and how do we do that? So certified seeds actually gives higher yields, and you know, um, higher yields uh, you know, lower the cost of production per kilo.
Sabi ng I R I, may ilan ang nakakagamit ng kanilang makabagong teknolohiya. Pero kailangan pa rin ng suporta ng pamahalaan para mas marami ang makinabang. Dapat anilang magkaroon ng insentibo ang mga magsasaka para mas maraming maenganyong magtanim. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.